Oh guys, napansin nyo dito sa lugar. Yan oh, ipaikot ko yung ano. Tahimik na dito sa lugar na Nueva Ecija guys, ganitong oras. Yung mga sasakyan na lang ang naririnig na tunog. Yung mga tao tulog na. Oh, ayan si Wonder Tatay. Oh, nakatulog na sa duyan. <laughs> Si Wonder Tatay, oh, sarap ng tulog niya. Hindi niya alam na maraming lamok. <laughs> Nagduyan siya dito guys. <laughs> Sa labas. Oh. Oh, ayan guys, oh. Okay guys, tahimik na ang lugar. May dumating na kamotor. Ito guys, oh. Iba nga, iba dito sa probinsya guys. Magsampay ka sa buwan. Ay, naglaba ako kanina guys, oh. Sinampay ko. Ang makatuyo yan, buwan. Ayan, oh. Kasi dito guys, pag maglaba, magsampay kahit gabi sa labas. Sa amin guys, doon sa probinsya sa Bohol, hindi kami pwede magsampay ng nilabhan sa labas kasi sabi, may aamuyin daw ng yung hindi nakikita. Oh, yan, pero dito sa Nueva Ecija guys, wala, hindi uso. <laughs> Kaya nagsampay ako. Ang makatuyo nito guys, hindi araw, kundi buwan at saka bituin. Okay guys, thank you for watching. Ayan, walang ano guys, oh, walang bituin sa langit. Tahimik. Okay guys, thank you for watching. Bye.